Ito ang kwento ng isang batang lalaki na si Rohit na nagmula sa isang napakahirap na pamilya.
6 na taong gulang pa lamang si Rohit nang pumanaw ang kanyang ina. Simula noon, ang ama na lamang niya ang bumuhay at nagtaguyod sa kanya. Ang kanyang ama ay nagtatrabaho sa isang pabrika ng bakal, kumikita ng sapat lamang para mabuhay. Ngunit kahit sa gitna ng kahirapan, tiniyak niyang makapag-aral si Rohit. Nagtitipid siya sa pagkain, nagsasakripisyo, at iniipon ang kakaunting pera upang mabayaran ang matrikula ni Rohit.
13 taong gulang na si Rohit. Sa murang edad, marunong na siyang mag-asikaso ng bahay. Tuwing alas 4 ng madaling araw at minsan pa sa hating gabi, gumigising siya upang magluto ng pagkain para sa kanilang mag-ama bago siya pumasok sa eskwela, habang ang kanyang ama ay pumapasok naman sa pabrika.
Mahirap ang kanilang buhay, pero hindi sila kailanman nagreklamo. Isang gabi, pag-uwi ng kanyang ama mula sa trabaho, bumungad sa kanya ang makapal na usok mula sa kanilang maliit na barong-barong. Basa ang kahoy na ginamit ni Rohit sa pagluluto kaya't hindi ito maaapoy ng maayos. Punong-puno ng usok ang kwarto at matinding ubo ang inabot ni Rohit.
Anak, tingnan mo ang sarili mo. Pulang-pula ang mga mata mo at inuubo ka ng malala. Bakit ka pa nagluto? Ako na sana, sabi ng ama. Ngunit ngumiti si Rohit at sinabi, "Ama, buong araw kang nagtatrabaho at pagod ka. Ayokong pati pagluluto ay ikaw pa rin ang gumawa. Maaga naman po akong umuuwi mula sa eskwela, kaya ako na ang magluluto mula ngayon." Napaluha ang kanyang ama at niyakap siya. "Ngayon, hindi tayo kakain sa bahay. May sahod ako ngayon. Kakain tayo sa labas." Isang bihirang sandali ng kasiyahan sa gitna ng kanilang kahirapan. Matalino at masipag si Rohit. Kahit abala sa gawaing bahay, lagi pa rin siyang nangunguna sa klase. May pangarap ang kanyang ama, ang makita si Rohit na maging doktor balang araw. At pursigido rin si Rohit na tuparin ang pangarap na iyon. Ngunit dumating ang isang malupit na pagsubok.
Isang araw sa pabrika, nabagsakan ng mabigat na bakal ang mga kamay ng kanyang ama. Napakasama ng pinsala, kaya't kinailangan putulin ang parehong kamay niya. Matapos ang 5 buwan sa ospital, umuwi ang kanyang ama. Wasak ang katawan at nawalan ng pag-asa.
Ang dami kong pangarap. Nawala ang nanay mo, ngayon pati mga kamay ko. Pangarap ko lang naman ay makita kang maging doktor. Pero mukhang hindi na iyon matutupad. Ani ng kanyang ama, halos pabulong.
Lumapit si Rohit, hinawakan ang braso ng ama at mahinang nagsalita. "Ama, buhay pa ang pangarap mo. Pangako ko, kahit gaano pa kahirap, magiging doktor ako."
Mula noon, si Rohit na ang gumagawa ng lahat. Nag-aaral siya sa umaga, pumapasok sa eskwela, at pagkatapos ay naglalako ng sabon sa bahay-bahay. Ang kaunting kinikita niya ay pinambabayad ng matrikula at pambili ng pagkain. Tuwing Sabado at Linggo, buong araw siyang nagbebenta.
Ngunit minsan, isang linggo siyang hindi nakabenta. Gutom, pagod, at halos mawala ng pag-asa, dumating ang huling araw ng pagsusumite ng admission form para sa kolehiyo at wala pa rin siyang pera. Pagdating niya sa huling bahay, nagdesisyon siyang kahit hindi bumili ng sabon ang tao, hihingi na lang siya ng pagkain.
Isang mabait na ginang ang nagbukas ng pinto. Nakita niya ang pagod sa mukha ni Rohit. "Anak, gutom ka na yata. Kumain ka muna ng biskwit at uminom ng tubig," sabi ng ginang. Pagkatapos kumain, tinanong siya, "Nag-aaral ka ba?" "Opo, tapos na po ako ng 12 baitang. Pero ngayong araw po, ni isang sabon, wala akong nabenta. Wala na rin po akong pangbayad sa admission," sagot ni Rohit. Naaawa ang ginang. "Magkano ba ang kailangan mo?" "500 po," mahinang sagot ni Rohit. Pumasok ang ginang at pagbalik ay may dala siyang pera. "O ito, punan mo ang form mo." Hindi makapaniwala si Rohit. Lumuhod siya, hinalikan ang paa ng ginang at umiiyak na nagpasalamat. Agad siyang tumakbo upang ihain ang admission form.
Lumipas ang maraming taon. Sa tulong ng kanyang sipag, tiyaga at determinasyon, si Rohit ay naging isang tanyag na doktor sa lungsod. Nagtayo siya ng sarili niyang nursing home. Walang kapantay ang kasiyahan ng kanyang ama. Isang araw, may dinalang pasyente sa ospital. Isang matandang babae, walang pamilya, nasa huling yugto ng TB, at sira na ang isang baga.
"Admit niyo agad siya," utos ni Rohit sa kanyang team. "Pero sir," tugon ng junior doctor, "ang gamutan ay aabot ng libo-libo. Wala siyang pambayad." "Ang mahalaga ay buhay, hindi pera. Gamutin agad siya," sagot ni Rohit.
2 buwan siyang nagbantay, gabi't araw, upang pagalingin ang matanda. At sa wakas, nakalabas ito ng ospital. Isang nurse ang lumapit sa matanda at inabot ang isang sobre. "Nandito po ang inyong bill, ma'am." Nanginig ang matanda. "Ayos na ako, pero paano ko babayaran ito?" Dahan-dahan niyang binuksan ang sobre. Ngunit wala itong bill. Sa halip, may isang sulat.
Ang bayad sa inyong gamutan ay matagal ng bayad ng 500 pesos na minsang ibinigay ninyo sa isang batang nagbebenta ng sabon. Ang batang iyon ay ako na ngayon na isang doktor. Hindi ko po kayang suklian ang kabutihang loob ninyo noon, pero naway ang gamutang ito ay maging maliit na alay mula sa puso.
Lumuha ang matanda at sa sandaling iyon, pumasok si Rohit, ngumiti at nagsabing, "Ako po ang batang iyon, ma'am. Ang 500 pesos na ibinigay ninyo noon ang siyang naging tulay sa pangarap ko. Hindi lang po kayo nagbigay ng pera. Binigyan niyo ako ng kinabukasan. At ngayon, ako naman ang may pagkakataong ibalik ang kabutihang iyon." Tahimik na lumuha ang babae, hindi sa lungkot, kundi sa himala ng kabutihang minsan niyang ipinamalas.
Minsan, ang simpleng kabutihan ay sapat na upang baguhin ang isang buhay. Pagmamahal ng isang ama, pagsusumikap ng isang anak, at isang munting pagkakawanggawa mula sa isang estranghero, ito ang mga sandatang bumuo sa isang himala. Kaya huwag kailanmang maliitin ang kapangyarihan ng kabutihan, sapagkat ito ay maaaring bumuo ng kinabukasan.